Magandang umaga po sa atin lahat, higit sa lahat yung mga kapwa ko mga farmers. Ngayon po ay araw ng linggo, kaya lang may pinuntahan kami dito sa aking farm. At gusto kong ipakita sa inyo yung teknik na para sa pag-aalaga ng halaman. Katulad po nito, <clears throat> natapos na po namin na pagharbisan kung patuloy ninyong sinusubaybayan ang aking YouTube channel. Yan po, tingnan nyo. Malaki na rin po yung naani namin dyan. Okay. Ito po yung maaari ninyong katanungan sa akin. Kung ito ba ay may patubig? Wala. Hindi po. Wala pong itong patubig, kundi nasa upland po siya. Kaya gumawa po ako ng small impounding water na kung saan tingnan po ninyo siya. Kung umuulan po, ito po ay napupuno. At saka sa tansya ko po nito ay baka nasa 6 na drum o 8. Ganyan po. Katapos mayroon din pong isa dito na malaki. <coughs> Ito po yung palibot niya. Tingnan nyo. Ang halaman po. Okay. Sa luang po nito ay halos sabihin natin napakahirap magdilig. Pero titingnan po ninyo, oh. Itong tubig na ito, itong hose na ito. Tingnan po ninyo. Dahil sa luang po ng aking gulayan, ay mahirap ko kung pasan-pasan mo lang itong tubig na ito na dadalhin dyan. Kundi gumawa po ako ng isang kaparaanan, nilagyan ko po siya ng hose. Ito po siya. Nilagyan ko ng hose. Ito yung hose. Okay? Sundan natin po kung paano siya magkakaroon ng tubig. Okay? Ito po siya. <coughs> Ito naman po yung mga talong. Okay? Tingnan po ninyo yung bunga niya. Araw-araw po nito, namimitas kami. O, tingnan nyo.
Araw-araw po nag-harvest kami ng 60 to 50 to 100 kilos itong lawak na ito. Talungan. Bukod sa ampalaya po. Bukod sa aming pag-gather, tingnan po ninyo ang palibot nito. Wala naman po itong isang ektarya. Pero kung itatanong po ninyo, yung harvest na namin dito, sabi ko nga, araw-araw namimitas kami ng ampalaya, dahon niya, at saka bunga nitong talong na ito. Ito po, tingnan nyo. Maraming bunga po to. Lahat po nito. Ito na naman, kahapon kapipitas namin, pero malaki na naman yung bunga niya. Mahirap po itong kwan gawin, kaya lang pagka nagawa mo naman, maganda na dahil para ka na ng pensyonado eh. Harvest na lang ng harvest. Sabi ko nga, may mga anak akong mga professional, mga guro sila. Kaya lang, kahit papano natutulungan ko sila sa ganitong paraan. At ito rin ang pamamaraan ko kung paano sila nakapag-aral. Tingnan po ninyo yung mga bunga nito. Ito po. Araw-araw po namimitas kami dahil kung hindi kami mamimitas, katulad po nito, ang mangyayari, tatanda siya. Ang daming bunga po nito. Okay. Tingnan natin kung paano ko siya nadidiligan. Ito po yung hose na karugtong doon. Ngayon, ang mangyayari, ibaba ko lang siya. Yan, katulad po niyan. Sandali. Ito. Kapag magdidilig na si Mrs., ganyan lang po. Oh. Okay. O kaya ay, hakutin na lang. Hinahakot na lang para po sa kailangan ng halaman, ididilig na lang namin po. Kukuha ng timba, pagkatapos ilalagay sa timba, pagkatapos magdidilig na po siya. Alam niyo, sa tao, ang tubig ay napakahalaga. Kailangan na daw sa ating katawan ay 75% o kay 65% ang tubig sa ating katawan. Ganon din po ang mga halaman. Kapag ito ay hindi siya Hindi na bibigyan ng tubig, magiging bansot po siya. Pero ito po, oh, nakikita niyo, may tubig po siya. Kaya kung gusto po ninyo, sa mga walang patubig, bago pagkatag-ulan na, ang gagawin po ninyo ay gagawa po kayo ng small impounding water, ang tawag ko po doon. Bumili ako ng plastic, kasama nitong plastic na ito, at makikita na ninyo. Sa susunod po, ipakikita ko sa inyo kung yung sa susunod na aking vlog, bakit ko siya nilalagyan ng ganitong mga tulos. Ano? Ipagkukumpara po sa mga walang tulos. Kaya napakaganda siya. Sa inyo po, sana subaybayan ninyo parati yung aking YouTube channel dahil maraming mahahalaga na gusto kong iparating sa ating lahat. Hindi ko man maisa-isa na sabihin sa inyo na pupunta kayo rito kung loobin ng Panginoon at may pagkakataon kayo. Tingnan nyo mismo yung aking farm. Kaya sa inyo pong lahat, sana mag-subscribe kayo. Ito po ang aking pamamaraan para madiligan ko ang aking halaman. Maraming salamat po.